So yun po mga kapising, yun po yung ating gamit na pang-ayos dun sa baruto para remedyohan. O, ayusin natin mga kapising para may magamit pa ako sa pagpapataw para makahuli tayo ng balo. Yun po, at papunta na po tayo mga kapising sa dagat para mag-ayos ng ating baruto. Ito po yung ating mga gamit para makapagpambalo na ako, makapagpataw na. Mga kapising, yung ating baruto na inayos kahapon. Nilagyan po ng ano, tapal. Kasi medyo gato na yung dito sa banda gitna. Kaya pinalitan. Saka yung dito banda dulo. Ngayon po ay mag-epoxy kami ngayon mga kapising. E-epoxy na namin to. At sabay masilya sa ilang araw. At sunod, sunod po ay pintura na.
Betul langsung be, langsungin.
Yan po mga kapising yung pinag-apply natin ng epoxy. Yan, epoxy. Yan ah. So yan po mga kapising. Nag-ano na tayo, masilya. Yan ah. Masilyahan na.
Ah, dito ito.
Yun, yan po mga kapising. Tapos na po tayo magmasilya. Epoxy na lang po sa loob itong baruto, tas pipinturahan na natin sa labas. Lilihaan muna bago pintura. Yan po yung tinatawag ko po na baruto mga kapising. Yan na po yung ating tarik mga kapising. Binilad ko muna sa ano, bubong.
White yung kanyang ano, tarik. Ano pong tawag sa inyo yan, mga kapising. So yan, yan po mga kapising yung ating ano, katig. Kulay green. First coating pa po yan. Papadoblihan natin mamaya. Tanghali. Yan po yung isa. Ay, napakaganda naman. Yan po mga kapising. Nakapag second coating na po tayo. Okay na po siya. Yan na rin po yung isa. Green na green na. Mga kapising. So yun, ngayong araw po mga kapising ay papunta na po tayo sa dagat para magpintura ng ating baruto. Ito po yung ating mga gamit. Dala ko na rin yung mga gamit natin mga kapising. Sa pag-adventure natin yan gagamitin. So yan yan po mga kapising. <clears throat> Ninililihan na po para mamaya ay pipinturahan na lang para mas kumapit yung pintura. Yan po yung ating baruto mga kapising. So yan po mga kapising, pinipinturahan na po ang ating baruto ng green. Yan, yan po mga kapising, tapos na po yung kabilang side ng ating first coating.
Kabila naman.
Kabila na naman po tayo. Purong green. Yan po yung kabila. Ano pa ng masilya. Puting-puti pa. Dahil po sa masilya yan. Yan po mga kapising, second coating na po tayo sa pagpipintura po nating baruto na gagamitin po natin sa pagpapataw at sa pangangawil. Gamitin po sa pag-adventure natin mga kapising, pangsamantagal.
Kapag nakapaipon pa tayo ay papagawa ulit tayo ng bago. Bagong baruto na naman. So yun mga kapising, yan po yung ano, second coating natin. Tapos na. Kaya na po mga umusga. Mga kapising. Green na green. Para isda. Mano ng isda. Masibad.
Baka.
<laughs> Baka kainin ito ng baka mga kapising. Kasi sobrang green. <laughs>
Akalay damo.
Charot ay hindi gayon. Ha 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 ha.
Yan po mga kapising yung ating baruto. Nilagyan ko na po ng katig tsaka tarik. Yan po yung finished product natin mga kapising. Yan po mga kapising yung ating baruto. Naayos na. Naayos na po lahat
Ang lahat po nating nagastos sa ating baruto ay nasa two eight.
mga kapising. Dito na tayo sa dagat mga kapising. At walang kasuyub-suyub yung ating baruto. Walang katubig-tubig.